Oo, asa man ka?
Mulayas ko, Inday. Ayaw, mulayas ko kay di na ko kagwanta. Biyaan ko na imong inahan.
Ali,
Di na ko, ayaw, di na ko kagwanta. Di na ko kagwanta sa batasan sa imong inahan. Ang batasan sa imong inahan. Grabe, magsig pangasaba. Murag himungaan nga sig pangitlog. Adto na ko.
Ayaw.
Mura siya iro nga bagong nanganak, magsigig kasaba. Saba, pasa, pilihan nga, padong blackout. Adto na ko, Inday. Ayo, ayo lang mo, Inday. Ayaw lagi, adto na ko. Adto na ko, Inday. Adto na ko, Inday.
Oh my God.
Sa baag, Inday. Murag pilihan nga padong blackout.
Ayaw.
Adto na ko. Ari, ingari na, ingari kay adto na ko. Total, ikadako ninyo, mangita mamog amahan. Adto na ko. Pagitaan lang niya ko, Inday. Pagita ako sa Facebook. Sus!
Muna dira, mga mama. Ayaw jud na singkahi-singkahi ang inyong bana kay basin mulayas na. Muna dira. Kung mulayas sa di ay pugnan dayon. Unsaon man ta na pagpugong nga mulayas naman? Ana ba? Shout out tanay ko sa mata ng mama, no? Ayaw! Yung inyong singkahi ang inyong bana kay kuan makaya mabuwag itong kuan pamilya. Saon man ta na kung mabuwag na. Di pugungan, pugungan, dali, dali, dali. Ali, ali, ali. Dito pikas, dire pikas. Sa, jud mo, oy. Sige na lang tagpugong.